Okay guys, no, congratulations sa unang nakakuha sa money drop natin dyan po sa may Sitio Tubli. Maraming salamat sa nakakuha po at maraming salamat sa mga naghahanap po ng ating money drop. See you for the next drop po natin. Ito na po yung inaabang ng iba. Dito po tayo ngayon guys sa area po kung saan po nakalagay yung pangalawang drop po natin ng Money Hunter. Paunahan lang po ito. Tulad ng sabi ko sa inyo guys, wala po itong scripted. Kung sino lang po yung nakauna guys, no, good luck po sa lahat ng mga nakahanap nito. Maraming salamat din sa lahat ng nakasupport sa akin at nakasubaybay po at inaabangan po yung mga upload po natin. Kaya ito na po. Kaya tapusin nyo po yung video para, para po alam nyo kung saan nakalagay. Paki-picture na lang po kung kayo ang nakakuha at i-comment nyo po dito sa video na ito. Maraming salamat ulit guys, no? Abangan nyo na po yung video. Oy, excited na siya. I-share nyo pala guys, no? Kung malayo kayo guys, i-share nyo po or i-mention nyo po dito. I-mention nyo po sila, baka malay mo sila pa yung makakuha. Dito guys, no? Para sa lahat ito. Abangan nyo rin guys, no? Hanggang po papunta po tayo dun sa may Tigawigan, sa site po. May nakalagay na rin po kami dun guys, no? Hanggang Tapon, Pandanan, Sambag. May nakalagay na rin sa Sitio Sumel. Abangan nyo dyan. Malapit na kami dyan. Maraming maraming salamat ulit guys. God bless you po. Sa hindi pa pala nakapollow, i-follow nyo na po yung account ko, Jude Vlogger Paangat po, para updated po kayo sa atin mga Money Hunter. Maraming salamat sa lahat nga nag-sponsor po. Thank you and God bless you po sa atin lahat. Okay, let's go na guys. Tapusin ang video. Huwag magmadali. Okay guys, good luck!
Okay guys, no, ito po yung next drop po natin. Pamilyar ba kayo sa lugar na ito guys? No, kung pamilyar po kayo sa lugar na ito, tumakbo na po kayo guys. Pero tapusin nyo ang video para pagdating nyo dito hindi kayo magtanga-tanga dyan. Tulad sa una nating money drop na nakauna nga sa kanya pero may nagtanga-tanga kasi yung video hindi niya tinapos. Nauna pa sa kanya yung nahuli dumating. Kung pamilyar na kayo sa lugar na ito guys, aba ano pang inaantay nyo? Malapit ito sa inyo, kaya ano pang inaantay nyo? I-share nyo na po ito kung malayo po kayo. Kung kayo ang nakakuha guys, paki-picture na lang po at paki-comment na lang po. Para masabi po nila nga legit po yung ginagawa natin. Ito na po guys, nakalagay na po kung saan po yung beauty. Okay guys, paunahan to guys ha. At tandaan nyo mabuti, kung ako sa inyo guys, i-screenshot nyo na para pagdating nyo, meron kayong tingnan kung saan banda yung picture or saan po banda yung area kung saan nilagay po namin yung pera. Ayan na guys, nakalagay na po. Oy, tinatakpan. Enjoy guys sa paghahanap. Good luck po. Maraming maraming salamat ulit guys. God bless you po sa atin lahat. Yan po guys ha, yung clue, maliwanag po. Ayan, malapad-lapad po yan. Kung lagi kayo nagbi-beach dito, dito lang po yan guys, no, sa Beach Boy po. Sana guys, makuha nyo po ito. Sana makatulong po ito guys, no. Sana po deserve po sa kanya ang makakuha nito guys. Ulit, paunahan lang po ito guys, no. Wala po itong scripted guys. Ayan guys ha, inuulit-ulit po, nakalagay po siya sa may gin. Pero tatakpan namin yan guys. Ano pang inaantay nyo guys? Let's go na! Good luck!